Sa Instagram, isinulat ng aktor ang maikli, ngunit makabuluhang liham para kay Julia habang nagpo-post ng larawan para sa kanyang paparating na pelikula na Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko, kasama si Aga Muhlach. "Dearest Joy, hindi ko matandaan kailan tayo huling nagkita. Always praying for more blessings. Good luck sa new movie mo," anya sa isang post noong Huwebes, Feb. 1. Si Julia, kasama ang kanyang mga kapatid na sina Leon, Danny at Claudia, ay lumayong na sa kanilang ama mula nang maghiwalay ito kay Marjorie noong 2007. Noong 2021, sinubukan nina Julia at Dennis na magkasundo. Isa sa kanilang mga makabuluhang usapan ay nangyari sa ngayon ay inalis na vlog ng aktres na may pamagat na Questions I've Never Asked My Dad, kung saan nag-usap sila tungkol sa kanilang mga past issues, kabilang na ang pagpapalit ng apelyido ni Julia mula Baldivia patungo kay Barretto. "Tinanong mo kung bakit parang walang sumasagot, hindi mo alam kung gaano kasakit at nasaktan mo kami bago mo kami kinausap," sabi ni Julia. "Kaya hindi mo kami naririnig. Sobrang nasaktan na kami, sobrang takot na sa'yo." Sa isang panayam noong 2023 kay journalist Karen Davila, sinabi ni Julia na hindi pa siya handa na patawarin ang kanyang ama at binanggit kung paanong siya ay nagdaan sa isang pag-ikot ng sakit. "Ngunit ang pagpapatawad, syempre, iyon ay para sa aking sariling kapanatagan ng loob, hindi ba? Hindi ko ipagkakait ang pagpapatawad," anya. "Maraming sakit mula pa noong ako'y bata pa kaya parang nagsawa na ako sa parehong bagay." Ang relasyon ni Dennis sa kanyang mga anak ay lalong naging komplikado nang ipahayag niya ang kanyang pagkadismaya sa mga pahayag ni Julia. Gayunpaman, patuloy na nagpapakita ng suporta si Dennis sa kanyang mga hiwalay na anak sa pamamagitan ng pag-post ng kanyang mga pagbati sa kanilang mga kaarawan at sa mga espesyal na okasyon tulad ng Pasko at Bagong Taon sa social media.